Nanay ng magkakapatid na mahiyain nagtapat na sa totoo. Ito pala talaga ang tunay na dahilan. At eksperto na doktor may sinabi tungkol sa magkakapatid na mahiyain. Ano kaya ito mga kalingap? Yan ang sama-sama nating alamin.
Alright mga kalingap, welcome back po muli sa ating munting YouTube channel. At unang-una ay pasalamatan po natin si Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. Ayan mga kalingap, at huwag po natin sanang kalimutan na mag-like sa video na ito. At sana po ay palagi po nating suportahan yung founder ng Kalingap na si Kuya Val, Ate Edna at Kalingap Rab.
Sa isang tahimik na bayan, may tatlong magkakapatid na kilala sa kanilang hindi karaniwang ugali. Sila ay sina Chris, Melissa, at Bea. Hindi tulad ng karamihan, ang pagiging mahiyain ng tatlong magkakapatid ay hindi basta-basta. Para sa kanila, ang pagiging mahiyain ay higit pa sa simpleng pag-iwas sa mga tao o pagkakaroon ng takot sa mga bagong sitwasyon. Sa bawat isa, may kakaibang dahilan kung bakit hindi nila kayang makisalamuha ng normal sa mga tao. Si Chris, ang panganay, ay may likas na talino ngunit palaging takot na magsalita sa harap ng iba. Hindi siya komportable sa kahit anong uri ng atensyon. Kung may project na kailangan siyang magpaliwanag sa harap ng klase, ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang boses ay tila nauurong. Ang hirap sa kanya ay hindi lang ang takot, kundi ang pakiramdam na parang bawat mata sa kanyang paligid ay nagmamasid at naghuhusga. Si Melissa naman, ang ikalawa, ay mahiyain dahil sa mga alaala ng mga pagkatalo at kabiguan noong bata pa siya. Minsan, kapag naglalaro siya sa mga kalaro, siya'y laging natatalo. Hindi siya nakikinig sa mga payo ng iba at takot na baka muli siyang pagtawanan. Dahil dito, nakaramdam siya ng isang hindi maipaliwanag na takot na makisalamuha. Bawat pagkakataon ng makikisalamuha siya sa iba ay puno ng pangambang muling maipakita ang kanyang kahinaan. Si Bea, ang bunso, ay ang pinakamatindi. Hindi siya natututo ng mga simpleng pakikisalamuha sa kahit sinong tao. Bawat pagkakataon na may bagong tao, parang may nakikita siyang halimaw na makakalapit sa kanya. Ang kanyang mga mata ay puno ng kaba at parang hindi siya makagalaw. Hindi siya nakakapagsalita ng diretso at palaging may takot na baka may ibang tao na magbansag sa kanya bilang tahimik o di marunong makipag-ugnayan. Isang araw, habang naglalakad ang tatlong magkakapatid sa kanilang bayan, nakita nila ang isang lumang bahay na may malalaking bintana. Isang magandang araw ang nagsisilbing tagpo ng kanilang pagbabago. Ang bawat isa ay nagtataglay ng kakaibang kalungkutan at takot, ngunit habang papalapit sila sa lumang bahay, naramdaman nila na may pagkakataon silang magbukas at makipag-ugnayan sa iba.
Si Chris, na unang tumahimik at nag-isip ng mga paraan kung paano lalampasan ang kanyang takot, ay nagsimulang magpahayag ng saloobin sa kanyang mga kapatid. Ang pagiging mahiyain ko, siguro, hindi ko lang natutunan kung paano ipakita ang sarili ko. Hindi ito weakness, kundi isang bahagi ng aking pagiging tao. Si Melissa, na dati ay iniwasan ang mga pag-uusap, ay nagsimula ring magbukas. Marahil, kaya ko natatakot na makipag-ugnayan, ay dahil takot akong muling maramdaman ang pagkatalo. Pero hindi ko na kayang magtago pa. Hindi ko na pwedeng hayaang mapuno ng takot ang buhay ko. Si Bea, ang pinakamahiyain sa lahat, ay napaisip din. Hindi ko alam kung paano ko haharapin ang mga tao. Ngunit nais ko ring masubukan. Gusto kong malaman kung anong nararamdaman nila. Dahil dito, nagtakda silang tatlong magkakapatid ng isang plano. Magsisimula silang magbukas sa isa't isa, magbigay ng mga kwento, at makinig. Hindi nila pinilit ang kanilang sarili na maging komportable agad, ngunit nagtakda sila ng mga hakbang upang matutunan ang makisalamuha, unti-unti. Saksi ang bawat isa sa pagbabago nila. Matapos ang ilang linggong pagsasanay, nagsimula silang makipag-ugnayan sa mga tao sa kanilang bayan. Natutunan nilang tanggapin ang kanilang pagkatao, ang kanilang kahinaan at lakas. Natutunan nilang, sa kabila ng kanilang pagiging mahiyain, ang pagiging bukas at tapat sa kanilang nararamdaman ang susi upang magtagumpay sa pakikisalamuha. At sa wakas, natutunan nila na ang pagiging mahiyain ay hindi isang hadlang, kundi isang bahagi ng kanilang pagiging natatangi, at sa bawat hakbang ng pagbabago, nagiging mas matatag sila sa kanilang sarili at sa mga relasyon nila sa ibang tao.
So ayun, at ayon sa isang eksperto, no, at sa ating pagre-research ay ang attitude ng magkakapatid na mahiyain na si Chris at Melissa ay talagang hindi po sila mga normal na mahiyain dahil grabe na talaga yung pagkamahiyain nila mga kalingap. At ang mga katulad nito ay kailangan na talaga itong maipatingin sana sa isang espesyalista na doktor, at para naman ay makita yung tunay na ano nila, kalagayan kung bakit sila nakaganyan, dahil sa na ano natin, naobserbahan po at na-observe po natin sa kanilang mga kapatid ay yung pagkamahiyain nila ay hindi na po talaga normal, at kaya hindi rin natin maiwasan na makapag-isip yung mga viewers kung ano ba talaga ang tunay na nangyari sa magkakapatid na mahiyain. So sana, no, ay magkaroon ng malaking Improvements to ang magkakapatid na mahiyain dahil sinabi po ni Kalingap Rab na gagawin niya ang lahat at kitang-kita naman po natin mga Kalingap na ginagawa lahat talaga ni Kalingap Rab para mapabuti lang silang lahat at sana ay magtagumpay po si Kalingap Rab sa kanyang mga plano patungkol dito sa magkakapatid na mahiyain. At yun, sana po ay nagustuhan niyo po yung reaction video natin ngayon at huwag niyo pong kakalimutan na mag-like. At God bless po sa ating lahat mga Kalingap. Hanggang sa muli.